May nagtanong po kung meron pong street foods po dito sa Canada. Pwes, eto na po. Eto po yung viral na video po dati. Sabi po niya yung Canada daw po ay pinagandang Pilipinas. Parang gusto ko na pong maniwala. Since yung street foods po dito sa Seafood City ay pinasosyal na Pilipinas, ganun pa man, sadya po talagang nakakatakam. At ang sarap po pag natikman nyo. Lalo na po, bihira po ang nagtitinda ng ganyan dito. Lalo na po yung kwek-kwek. Sa kanto ng Caloocan, pag bumibili ng isang kwek-kwek, isang mangkok yung libre na ginayat na pipino, sibuyas, suka na may sili. At kung hinahanap nyo din po yung ulo, leeg ng manok, Betamax, isaw, at marami pang iba, hinahanap ko din po yon. To be honest, kumakain po ako ng isaw. Sorry po pero nasasarapan po talaga ako. Kahit alam ko po kung ano yon. Pero mas hinahanap ko po talaga yung fish balls, squid balls, at kikiam na tinutuhog sa kawali. Sabay sawsaw sa sawsawan na nasawsawan na po ng maghapon. Huwag naman po sanang isinubo at isinawsaw uli. Thank you for watching!